Alright guys, at ito po ang mga huli namin na isda sa aming pamimingwit po. Ayan, ito po ay saba or sa Philippines is caraballas. Ayan po. So, hindi kami nagkuha ng matambaka ngayon guys dahil marami kaming nahuling saba. Alright. Wow. Hi guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po. So ngayon po is alas 5 po ng hapon dito sa Japan. Ayan. So ngayon ang gagawin ni Kindness is mag-harvest ako ng aking alugbati. O, diba? <laughs> Pero konti man lang yung ano guys, yung alugbati ni Kindness kasi nga po late na po ako nagtanim talaga. Pero kahit papano guys, makatikim pa rin po ako ng aking tanim. And then, thank you po pala sa mga nanood po sa aking mga na-upload na videos na kung saan nag-fishing po si Kindness. At ito na po yun guys, lulutuin po natin sabaw at inihaw na isda. Alright, so sarap sa feeling guys na huli po natin ang ating uulamin. Ayan po. So this time is lalagyan ko siya ng alugbati. Ayan. So konti man lang yung ating alugbati guys, pero konti man lang din kasi ang isasabaw ko, ang gawin kong sabaw na ulam na isda kasi nga po tatlo lang din po kami. Tapos may inihaw tayo na isda at same time magluluto din po ako ng inihaw na karne. Ayan po para sa ating dinner po, hapunan po natin. Alright. So ipakita ko muna sa inyo saglit guys ang aking alugbati. Ayan po. At kahit papaano nakahabol po ako. So ayan guys, ito po yung tinanim ni Kindness. Ayan. So yung iba is talagang puro buyag gid iyahang anong dahon. Alright, ayan po. So hindi man masyadong karamihan guys. Kahit papano is meron akong konti lang na maisabaw natin. Ayan po. So yung iba kasi parang may namatay sa ano, yung ayan guys, may space po. Tinanggal na lang po namin yun. Tapos yung ayun po, humabol pa siya. Ayan. <laughs> Very cute pa yung dahon. So ngayon kasi konti lang naman yung gawin nating sabaw. Ayan. So ito muna yung kukuha na natin ng ating gulay dahon para sa ating sabaw na isda. Alright, kahit paano is fresh pa rin po yung ating gulay. Fresh po ang isda. At nakahabol pa si Kindness. Lahat po itong luto na to ngayon guys is kuha natin na isda and then tanim natin. O diba? Sarap lalo sa feelings. Alright? Yun na yung tanim natin. Kakain na si Kindness ng ating alugbati. Ayan guys. <laughs> Tuwang-tuwa, no?
Okay. Oh, dagko kay dahon guys, oh. Diba? Ayan, ito pa. Right. Kasi masasayang na din to guys eh. So, kailangan, yan na din natin. Pagkahumutag yun. Lami sa lubati. Ay, humot kayo siya guys. Nasangko na sa ano oh. Gasa na ito tarong guys. Dagko kaya pang dahon para bayag. Wow. Fresh na fresh yung ating gulay at isda. Alright. Diba? Murag makaharvest mo ko ani ba sunod semana. Makagulay pa ko ani guys. Kasabaw-sabaw pa ta ani. Okay. Saan pa ito? Right. Oh, di ba daghan na? Napag ini diri guys, oh. Oh, sus. Perfect. <laughs> Perfect na perfect. Ang ulam ni Kindness. Fresh na, tapos sabaw pa. Wow. Diba? Okay. Oh. Alright. <laughs> Ang dami ko na guys, oh. Ilan lang yung ano ko, kinuhanan ko pa. Dalawang ano pa lang to. Wow. Oh. Oh. <laughs> Ang dami na. Libre naman yung ating ulam. Ayan. Diba? Woohoo! Happy yarn. Ayan. Diba guys? Kalami ani guys eh. Gasan natin mabuti ito. Yan. Ito malaki to ah. Ito, tanggalin natin to. Di sayang, masira lang din ba? Ayan. May ma-harvest pa yan si Kindness. Ano? Susunod na ano guys. Yan po. Okay. <laughs> Perfect na perfect guys. <laughs> Yan na guys, ang ating alugbati. Alright. O, diba? So, nandito ako ngayon guys sa aking bakuran. Although, hindi pa talaga ito tapos guys. So, ayan. Alright. Ayan guys, update ko pala sa tanim ko po. Oh, oh boy, pero buyag ang akong okra guys. Although guys, hindi ko siya nabablog. Nakakakuha na kami ng limang okra dito. Ayan oh, malaki na naman siya guys. Oh. Pakita ko lang sa inyo saglit. Ayan. Okay. Ayan guys, oh, malaki na naman to. Okra. Tapos dito, wow.
Magpakabuhay kayo. O, diba guys, oh, daghan-daghan pa kog ma-harvest ani oh. Kalami sa atong okra guys. Yan po. At yung aking pipino. Ayan, so yung pipino ko guys, update ko po. Ayan, medyo nag-survive naman siya. Pero yung iba kong pipino guys, mukhang hindi siya nag-survive kasi nga yung malakas yung ulan, parang naano yata siya na natamaan. Pero okay lang dahil 6 yung tinanim natin na punla, may 3 naman po na buhay. Ayan. Diba? Kahit pa paano, magatikim din tayo nito guys. Diba? Update ko lang sa inyo kapag okay na yan. And then, diba? Pag nandito talaga si Kindness, hindi na ako makadiretso sa mga ano ko. Alright! So, dito tayo guys. Magkuha tayo ng ating lemongrass. <laughs> Pwede jud kay ni si Kindness eh. Eh, happy lang jud ko guys kay mga sariling tanom ba. Maano ko talaga. Nakaka-proud na sa paligid lang natin. Okay? Okay guys, dito naman tayo sa ating lemongrass. Kana lang medyo baga-baga guys. Kanang tambok pa siya ba? Tambok-tambok. Where are you? Tambok-tambok. Dati mang wala sa akong gunting guys. <laughs> Tingin. Suga sa akong gunting. <laughs> Ah, saan yun? Saan ka na? Ayan. Okay. Woohoo! <laughs> Medyo hangin-hangin siya, no? Kaya murag na mas kay bagyuhins, guys. Ayan, tambok-tambok siya. Diba? Ito. Baka mamaya nandito yung ahas. Naku, Diyos ko, Lord. Okay. Aray ko. Alright, guys. Ito, kay tambok-tambok siya. Tambok-tambok na kita, guys. Okay. Alright. Woohoo! Siguro konti lang kasi sabaw lang naman to na isda. Hindi naman to lechon manok, guys. Isa pa. Okay. Muta, oy. Wow. Oh. <laughs> Yan, guys. Okay. Tama na siguro ito, guys, kasi sabaw lang naman to na ano eh. Na isda. Right?
Alright guys, at linis na po yung ating alugbati. Ayan, so iniisa-isa ko po yan na hinugasan guys dahil yung iba is may lupa po siya. Ayan, tapos ngayon, hinaluan ko na ng tubig guys parang ano, para mamaya siguradong wala talaga, malinis na malinis po yung ating gulay.
At syempre guys, ayan yung ating lemongrass, ang tanglad ni Kindness. At libreng-libre po lahat guys ang ating ulam ngayon. May kamatis tayo dahil may sabaw at saka luya, o diba? Perfect po yung ating sinabaw ngayon dahil may lemongrass at alugbati, may luya pa, o diba? Tapos ayan po guys yung ating isda. So hindi naman po masyadong marami po yung ating lulutuin ngayon na sinabaw na isda at inihaw po na isda dahil nga po tatlo lang po kami. Ayan po, para hindi naman po masayang at wag po tayong magtapon. Ayan, dahil yung iba naman nilagay namin sa refrigerator yung isda guys. Alright, at may uulamin pa tayo sa sunod na mga araw. And then, at isa sa dahilan po na konti lang din po yung ating lutuin na sabaw na isda at inihaw na isda dahil may syempre dahil hapunan po at banding din po, kailangan meron din tayong ibang ulam na ihanda sa ating table, ang inihaw na karne. Alright, so yun po guys, at simulan muna natin na lutuin ni Kindness ngayon ang ating ulam po sa hapunan. Alright guys, at pinaghalo na po natin ang ating lemongrass at ating luya at kamatis po. Ayan, so napakabango po dahil may tanglad tayo guys. May lemongrass po ang ating sabaw. Ayan, so hindi naman karamihan yung ating niluto ngayon na gulay na sabaw na isda po dahil nga po tatlo lang po kami. Ayan, kaya konti lang din po yung nilagay natin na tubig guys. Alright, wow! Kabango-bango na lang yun. Susunod natin guys, maya-maya ang alugbati. Alright guys, at ayan po, tapos na po yung ating niluto na sabaw. Ayan. Pagkahumot guys. Okay. Ayan guys, sunod naman natin na lutuin yung ating inihaw na karne. Alright. So dito lang kami nag-iihaw guys. Ayan po. Okay, hintayin na natin konti guys at na makapaghapunan tayo at isunod natin yung isda na inihaw. Alright guys, tignan natin, silipin natin guys. Oh, wow! Gamot! Pagkasarap-sarap na lang yun, diba? Kompleto ang ating hapunan ngayon guys. Okay, so babalik rin na lang natin saglit. Ayan guys, binaliktad na po ni Kindness, o, diba? So ganito lang po sa Japan guys, mag-ihaw kami. Pwede po dito sa loob, okay? Sa loob ng bahay po. Alright guys, update ko po kayo sa aking inihaw na karne. Ayan po, lutong-luto na po siya at ihauin natin to guys. At papalit na naman natin yung ating inihaw na isda. Alright!
Ayan guys, at sunod naman natin yung ating inihaw na isda. Alright, tapos syempre guys, lalagyan natin yan ng konting shukusho. Ayan, so para may paminta, asin, kompleto. Okay, tapos na natin naluto ang ating inihaw na karne. This time naman ay inihaw na isda. Ang bango-bango. Kompleto yung ano guys, mga paborito ni Kindness sa hapunan. May sabaw at mga inihaw. Alright guys, at luto na po guys ang ating para sa hapunan ngayon. Ayan, so dinner is ready na po ang ating sabaw na isda. Alright. At inihaw na isda. At syempre guys, yung inihaw na karne. At hindi nawawala pa rin ang sausawan. Ayan, so lutong Pinoy pa rin talaga guys. Syempre, dahil may sausawan, meron din tayong pipino guys. Kasi nga po, napakasarap lalo na kapag may inihaw na isda at inihaw na karne. May gulay pa rin tayo guys. At syempre may fruits po tayo. Ayan, so ito pong prutas na to guys is fresh din po ito. Galing po ito sa farm kung saan kami galing sa beach. Tapos dumaan kami guys mismo sa farm po nito. Ayan, so napakamura at napakatamis po guys. Wala po itong, ang tawag niyan, yung talagang buong buo po ang kanyang laman. Yan, wala po siyang mga buto-buto. Yan. Ayan po. So, ayan, at magsisimula na po yung aming hapunan guys. Dahil tapos na po. Yan. Okay. Alright guys, tapos na po ang ating pagluluto para sa hapunan. So, thankful ako guys dahil biniyayaan po tayo. Yan, so napakagandang grasya po na binigay po kay Kindness. Ayan, sa pag-fishing. Hindi kami naging zero, may nahuli tayo. Kaya may naluto pa ako ngayon guys. Tapos yung ating sabaw na isda na may alugbati. So, thankful ako dahil nabuhay rin po yung tanim ko. Kahit paano nakahabol pa rin po ako sa pagtatanim. At matikman ko pa po yung aking tinanim at yung nahuli namin na isda. Alright? So, kami na po ay maghahaponan guys. Maraming maraming salamat po palagi sa inyong pagsuporta at panonood po sa aking YouTube channel. At please po, abangan niyo po ang aking mga susunod pa po na ma-upload na videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye guys!